Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw ng Aries, madali kang mainis kapag hindi nasusunod ang gusto mo. Gayunman, mabilis ka ring kumalma at bumawi kung alam mong mali ka. May lakas ka ng loob na humarap sa mga pagsubok, pero kailangan mong kontrolin ang pagiging padalos-dalos sa desisyon. At tandaan, mas epektibo ang kalmadong isipan kaysa mainit na ulo. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan ngayong araw ng Taurus, mas nangingibabaw ang pagiging praktikal mo. Ayaw mong masayang ang oras at mas gusto mo ang mga bagay na may malinaw na resulta. Mas nagiging maingat ka rin sa pakikitungo sa iba, lalo na sa usapin ng tiwala. At tandaan, ang tiyaga ay susi para makuha ang hinahangad mong katatagan. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan ngayong araw ng Gemini, mabilis ang daloy ng ideya sa iyong isipan at gusto mong maibahagi agad ito. Mas madaldal at palabiro ka kaysa karaniwan, pero may panganib na hindi ka matapos sa isang bagay dahil sa dami ng gusto mong gawin. At tandaan, mas mahalaga ang kalidad kaysa dami ng gawain. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan ngayong araw ng Cancer, nangingibabaw ang pagiging maalaga mo. Mas sensitibo ka sa damdamin ng iba at gusto mong mapanatili ang kapayapaan sa paligid. May hilig ka ring magpigil ng saloobin para hindi na humaba ang usapan. At tandaan, hindi masama ang ipahayag ang nararamdaman kung makakabuti ito sa kapwa. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan ngayong araw ng Leo, lumalabas ang likas mong tapang at kumpiyansa. Gusto mong maging sentro ng atensyon at ayaw mong mapahiya. Ngunit kapag nasaktan ang iyong pride, mahirap kang pakalmahin. At tandaan, mas kaakit-akit ang tunay na kababaang loob kaysa labis na pagmamataas. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan ngayong araw ng Virgo, mas pinagtutuunan mo ng pansin ang maliliit na detalye. Gusto mong ayusin ang lahat ayon sa gusto mo at ayaw mong may sablay. Minsan, nagiging sobrang kritikal ka sa sarili at sa iba. At tandaan, hindi lahat ay kailangang perpekto para maging maayos ang resulta.
Libra. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan ngayong araw ng Libra, mas nangingibabaw ang kagustuhan mong mapanatili ang balanse. Ayaw mo ng gulo at mas pipiliin mo ang katahimikan kaysa alitan. Mahalaga sa iyo ang opinyon ng iba, pero minsan nakakalimutan mong unahin ang sarili mong desisyon. At tandaan, hindi ka laging makakapagbigay para sa lahat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan ngayong araw ng Scorpio, matatag ang iyong kalooban at hindi mo agad ipinapakita ang nararamdaman. Mas gusto mong kilalanin muna ang sitwasyon bago magtiwala. May kakayahan kang tumulong ng tahimik at hindi humihingi ng kapalit. At tandaan, ang sobrang pagtatago ng damdamin ay maaaring magdulot ng bigat sa loob. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan ngayong araw ng Sagittarius, likas ang kasiglahan at pagiging palabiro mo. Mas gusto mong lumabas at makihalubilo kaysa manatili sa isang lugar. May hilig ka ring magbigay ng opinyon kahit hindi hinihingi, na minsan nagiging dahilan ng tampuhan. At tandaan, hindi lahat ng bagay ay kailangang gawing biro. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan ngayong araw ng Capricorn, seryoso ang pananaw mo sa mga bagay. Mas iniisip mo ang pangmatagalang resulta kaysa pansamantalang saya. May disiplina ka sa sarili at ayaw mong mag-aksaya ng oras sa walang kabuluhan. At tandaan, ang pahinga ay bahagi rin ng tagumpay. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan ngayong araw ng Aquarius, kakaiba ang paraan mo ng pag-iisip at ayaw mong sundan ang nakasanayan ng karamihan. Mas gusto mong gumawa ng bago at iba, kahit hindi agad naiintindihan ng iba. May malasakit ka rin sa mga taong nahihirapan. At tandaan, hindi lahat ay kayang tanggapin agad ang iyong ideya, kaya kailangan ng pasensya. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan ngayong araw ng Pisces, malakas ang imahinasyon mo at mas nagiging mapagbigay ka sa kapwa. Mabilis mong nararamdaman ang lungkot o saya ng iba, kaya madali kang maapektuhan ng kanilang sitwasyon. Minsan, nahihirapan kang makagawa ng matibay na desisyon dahil sa sobrang dami ng iniisip. At tandaan, mahalaga ring unahin ang sarili mong kapakanan.